So, ayun na nga mga pre, ano, grabe talaga. Ay, nako. Daming, ano, daming traidor. No, ang daming nagkukunwari. No, na nagmamagaling. 'Di ba? At kunyari, mahal niya ang first family. Alam niyo mga pre, iwasan po natin yung nakakaduda na kasi, nakakaduda yung ano, yung panay puri sa kanyang sarili. Pupuriin mo ng pupuriin yung sarili mo. Iba-ibang klase yan. Diba? Ibang klase talaga pag ikaw ay tinanim ng kalaban, kailangan mong magpabango dito sa kabilang side. Diba? Siyempre, para paniwalaan ka. Oh. Anyway, pasensya na mga pre ha, kasi wala po tayong live kasi pabalik-balik po yung aking lagnat. Oo. Diba? Eh, minahal po tayo ng lagnat. So, yun na nga, no? Merong isang, hindi ko pa pangalanan muna ngayon mga pre ha, kasi kakausapin ko pa po yung may-ari nitong screenshot. Oo, kakausapin ko pa. No? Hindi muna natin papangalanan. Oo, pero ang traidor ay babae na mami nyo ngayon. Oo, tanim ni Digong. At nasa akin po yung mga screenshot. Di ko lang po ipapakita dito ngayon, no? Hindi ko ipapakita. Pero nasa akin, nabasa ko dito, magkano yung hatian nila sa bayad ni Dugong. Binabayaran po sila ni Dugong. Diba? Kumbaga, itong mami ninyo <laughs> ay tanim. Alam nyo, ibang klase pag tanim, mabilis bumunga yan, mabilis tumubo tapos bunga. O tingnan nyo. Ang daming mga supporters ng Marcos ngayon yung napaniwala niya. At kahit ako napaniwala niya ako ah. Totoo po yan. Oo, lalo na pag dinadaan-daan ka sa paiyak-iyak. Nako. Pag dinadaan-daan ka sa paiyak-iyak, oo, eh, mapapaniwala ka rin. Kaya nga lang, nung nakita ko tong screenshot, eh nagbago yung lahat.
KO!
Mami! Ba, galingan pa daw nila sa trabaho para tumaas yung sahod. <laughs> Ay, nako, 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 nako. Yan yung matindi. Alam mo, ikaw na babae ka, putang ina mo ka. Ito, aalamin ko pa yung, kulang pa tong detalye na nasa akin eh. No? Aalamin ko pa to kung ano yung mga, kailangan ko ng kumpletong detalye. Okay? Kailangan ko ng kumpletong detalye bago natin, depende sa ano, sa may-ari ng screenshot kung need, pag sinabi sa akin, pwede mo nang ilabas yan, ilalabas ko talaga yan eh. Wala naman akong pakialam sa wiretapping eh. <laughs> Wala akong sasantuhin, putang ina mo ka. Oh. Traidor ka, letsi ka, letsi plan ka.
KO.
Di po natin kailangan ng mga traidor. Ala, minahal niyo pa, itong babaeng ito, minahal niyo na po ito. O, hinangaan niyo na po ito. Pinupuri niyo po ito. Kasi ang alam niyo, ang pagkakaalam niyo, pagkakaalam ko din, pagkakaalam ng lahat, sumusuporta ito kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi naman pala. Ganun pala. Tapos, ang nagbabayad pa yung kalaban. Yun po yung matindi kasi ang nagbabayad yung kalaban. Kasi yung kalaban, lahat gagawin, mapabagsak lang ang administrasyon na to.
KO.
Oh. Ikaw naman, mami. Grabe ka naman dyan, mami. <laughs> Anyway, yun lang muna yung ano natin, ano. Pero ito, bigyan po natin ito ng reaksyon, itong isang video na to. No, kaya, basta po, nasa akin po yung mga screenshot, pinagkatiwala po sa atin. Kaya, hindi ko po muna papangalanan, ano, at hindi ko muna ilalabas screenshot, okay? Kasi, syempre, pinagkatiwalaan tayo ng screenshot. So, hindi muna. Kakausapin ko muna po yung may-ari ng screenshot sa Friday. Gigil ako eh. Oo, pinagtanggol ko pa naman tong kulangot na to. No?
KO.
Pero hanggang dyan lang muna tayo mga pre at bigyan po muna natin ito ng reaksyon. Eh, galing po ito kay Macmac Pablo. Ngayon lang po ako ulit makakapag-react. Ano, pasensya na. Pero babawi-bawi ako ngayon, ano? Ayan, so Kinapitan po tayo ng ano, lagnat. Yan. Yan. Ito po yung bigyan natin ng reaksyon. Ayun, Senator Bato, ikinanta na ni Kerwin Espinosa. O, pati yung mga ano, mga nag-spy dito. Malalaman nyo na rin kung sino-sino yun. Abangan nyo. Ha? Kung sino yung mga spy na yan. So ito po, bigyan po natin ng reaksyon.
Nagpa-pressure sa inyo na tao or local officials?
Pasensya na po at sasabihin ko, Senator Bato, ginagamit niya si Jovie Espenido. Si Senator Bato talaga ang nag-pressure sa akin. Tinakot ako. Isipin niyo, sa
Halata naman po kay Bato na plastic masyado, no? Halata naman. At kung titingnan nyo, yung pagkasalubong pangalang ni Tony Yang at Bato, plastic na si Bato dun eh. Kunyari, di niya kilala, di niya pinansin. Mapapawaw ka na lang talaga eh. Sige, tuloy natin.
panahon na nagtestimonya ako doon sa Senate, patay na ang papa ko, nasa loob ng kulungan, pinatay na parang hayop na walang kalaban-laban. Pakiulit po.
Sir, ang pagiging alkalde po ng Albuera ay may mabigat po na responsibilidad. So, paano niyo po na napaghandaan ito at sa paparating po na campaign period, ano po yung mga paghahanda niyo po para sa darating na yun po, campaign period po?
Sa aming mga plano, hindi lang po ako ang plano,
Never ask again. Log in now. Enter MU777888 and 99.
pati yung mga kasamahan ko, mga konsihales, na nakita namin ang problema sa Albuera. Kaya pinaplano namin na bigyan solusyon ang lahat, hindi man mangyari na instant, pero may mga gagawin kami na mga plano at na ma-implementar dito sa lungsod ng Albuera.
Sir, curious na po ako. So, pwede po namin malaman kung meron bang personalities na behind po sa iyong pagtakbo sa pagiging alkalde?
Hayaan na natin ang investigasyon na umusad kasi lalabas at lalabas ang tunay na tao kung sino at sino rin ang may kasalanan. Dapat lang makulong. Yan na po.
So, sa mga nalaman natin ngayon, dagdag kaalaman to eh. Sa mga nalaman natin kay Bato ngayon, iboboto nyo pa ba to? Kumakapal na yung mukha eh. Feeling talaga ni Bato mananalo pa eh. Ito ba yung klase ng tao na iboboto nyo pa, ilalagay nyo sa Senado? Yung alam pagpatay. Ang alam ko sa mga senador, dapat gumagawa ng batas. Pero ito, anong ginagawa ni Bato? Pinoproteksyonan yung mga dutae. Diba? Pinoproteksyonan niya. Para yung mga baho nila, hindi maglabasan. Alam niyo, ito si Bato, tatakbo lang po yan ha. Ito para lang sa akin ha. Tatakbo lang po yan para ipagtanggol yung kanyang mga kaibigan. Hindi po yan tatakbo para sa mga Pilipino. Lus-lus na lang sa mga naniniwala na tatakbo yan para sa mga mamamayang Pilipino. Eh sa mga hearing pala nga na ginagawa ni Bato ngayon eh. Ang pinagtatanggol si Quiboloy. Pinagtatanggol si Digong. Klarong-klaro. West Philippine Sea, wala siyang pakialam dyan. Oh. Oh, di ba?
Si Colonel Marcos. Ano kaya plano nito?
Para sa akin, kung tutulungan ako ng Congress o sino man ang tumulong sa akin para buhayin ulit ang kaso na yun para madaan talaga sa masusing procedure sa korte, sana matulungan nila ako. At willing akong mag-cooperate para na din mapatunayan ang EJK.
So my last question muna, sir, is sa coming election, who among the sino sa mga kalaban mo ang tinitingnan mo na medyo may laban?
Hindi naman sa pagmamayabang, walang laban sila sa akin. Kasi ang tao, mga tao, mga Albuerahanons na ang Nag-toss up sa akin para tumakbo, hindi ang sarili ko na pinilit ko sila, wala. Walang nangyari ganon. So, sa mga kakontra ko sa
Kung titingnan nyo dito sa picture na to mga pre, wait lang ah. Kung titingnan nyo dito, ayan, parang ano si Bato dito eh. Parang sa Bisaya pa, murabag si ano, Taning. Hindi natin alam kung ano yung mga pinagsasabi niya kay Kerwin. No, pero ayon naman kay Kerwin, eh, siya daw ay tinatakot. No, so, eto, ang dami ng ebidensya, ang dami ng witness eh, na naglabasan eh. Para idiin itong mga Duterte, sila Bato, no, mga Dutais. Dami na, di ba? Ewan ko na lang kung magpapabulag pa ba itong mga to. Pero I'm sure yung mga solidong supporter ng Dutae, ilan na lang sila, I'm sure ibubuto pa rin itong mga to. No, magpapakatanga pa rin. 'Di ba? Hindi, alam nyo, isipin nyo sana yung inyong mga anak, yung mga apo, 'di ba? Kung anong mangyayari sa kanila pag itong mga to yung nakaupo. Hindi po uunlad yung Pilipinas. Maniwala po kayo sa akin. Kasi magpupokus daw po sila sa war on drugs, patayan kuno. Kuno!
KO!
Kuno! Tapos yung pinapatay yung mga maliliit na tao, minsan inosente pa. Oh, totoo po yan, minsan inosente pa. 'Di ba? Tapos may nafe-frame up. May nafe-frame up. 'Di ba? So, kawawa po, no, yung mga Pilipino, parang pinaglalaruan na lang. Pinaglalaruan na lang ng mga to. Tingnan mo ngayon, wala sila sa kapangyarihan, grabe makapanulsol. Oh, may mga vlogger silang ano, nandito ngayon sa administrasyon. Meron, tanim ng mga Dutais. Ang nahuli, isa pa lang, isang babae. Oh. Mami-mamihan nyo. Magaling mag-inarte umiyak.
Ayun lang yung problema. Nasa akin naman mga screenshot eh. Nandun nakalagay yung mga pangalan nila, magkano yung binayad sa kanila, nakalagay doon. Oh. Hindi ko lang pwedeng ilabas pa ngayon. Kakausapin ko pa yung ano, personal, yung may-ari po ng screenshot. Yan. So sa Friday kami magkikita. Diba? So, yun lang yung ating video ngayon. Abang-abangan nyo po yung mga mabubulaga, no? Maraming mabubulaga ngayon. Kasi, abangan nyo na lang. Siyempre, mga pre, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, huwag kalimutang i-share ang video na to. Huwag kalimutang mag-like sa ating video ngayon. At syempre, salamat po sa mga bago nating subscribers dyan. Ayan, so, yan guys, hanggang dito lang muna yung ating video. Ingat-ingat po kayo palagi. Bye-bye. Ingat.